Uh, magandang tanghali. Eh, ano muna natin? Uh, baradero muna. Eh, hindi na tayo palalaot. Anuhan muna natin. Ito. Gawa tayo ng uh, sampahan. Sampa na muna natin. Uh, ayan, gagawa tayo ng scaffolding para iangat naman yung uh, isang niyog, puno ng niyog. Uh, ayan. Ano na muna natin. Gamit ang buya, lahat. Uh, teknik lang para mahisampa.